Okay, walisan na muna natin ang ating lalatagan ng tent para pantay ang buhangin, para masarap ilapat ang ating likod dyan, o hindi ba? O, napakaputi ng buhangin kaya dito. O, ayan, dahil malapit na rin gumabi, maya-maya lang ng kaunti is madilim na, kaya nagmamadali na kami ilatag ang aming tent. Okay, hello, nakarating na nga kami dito sa beach. So, ayan, syempre, walisan muna natin ang ating lalatagan ng tent. Ayan. Eto na nga, mailatag na ang aming tent dahil hapon na rin, para makapagpahinga na rin kami dahil hapon na nga kami nakarating dahil may dinaanan pa kami. Medyo mahaba-haba ang aming biyahe kaya naman nakakapagod din sa biyahe. Ayan na, itayo na namin ang aming tent para naman kami makapagpahinga na, mailatag na ang aming likod. O ayan, nakatayo na ang aming tent. Kaya hahakutin na natin ang ating mga kagamitan para maipasok diyan sa loob ng tent. O ayan, di ba? Napaka-presko ng hangin dito ha. Ang sarap sa pakiramdam. O, di ba? Para lang kami nagbabahay-bahayan. O ayan, ipasok na namin ang aming mga kagamitan. Ayan, maglalaot na sila.
Hoy, hoy, hoy!
Ayan, pag ganitong oras, magdudulong na sila. Ayan, ang dami nila. Mangingisda, magdudulong sila. Oh, ayan ha. Bigay lang, bigay lang ni Andy. Thank you so much, Andy. Buhay pa, oh, buhay na buhay pa, gumagalaw pa. Ayan, meron na naman kaming bigay. Galing kay Andy na naman. Oh, eto, sariwan-sariwa. Tama na, uy. Kadami na, hindi na na mauubos. Daing ko kaya, eh. Sana. Eto ang aking isda. Bigay lang itong isda na ito. Kita mo? Bigay lang. Akin na yung planggana. Ang laki ng isda. Bigay lang. Bigay lang. Ayan. Bigay lang ni Andy. Maraming salamat. Ayan. Ihaw ko nga. Siyempre, may mga galunggong din. Ayan. Bigay lang. Naku, sariwan-sariwa. Grabe. Ito, itong isda na ito. Bigay lang. Ayan. Ayan, ang dami. At syempre, may ayan, bigay lang din. Lahat bigay. Kaya maraming salamat sa grasya ngayon. Maraming salamat sa blessing namin. Okay, thank you so much. Bye.